Isang napakalakas at napakabisang paraan upang swertihin sa pananalapi. At hindi lamang po maliit na halaga ang dulot nito, ito po'y mag-a-attract ng napakalaking halaga ng pera. At guys, kung ikaw ay isang mananaya, mas maganda mayroon ka nito. Kung ikaw ay may negosyo na medyo humina na po at gusto mong uh, lapitin ng customer ang iyong negosyo guys, ayan, maglagay ka nito sa iyo pong negosyo, sa iyong lugar kung saan po ang iyong business. Guys, pampaswerte po ito guys, pangkalahatan. At hindi lamang po guys, maliit na halaga, ito po ay nag-attract ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng magbago ang buhay mo at matupad ang iyong mga pangarap. Kaya hello guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel. Shout out po sa lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta po? Kumusta din po sa aking mga bagong kaibigan dito po sa may bandang Butuan City po. And then shout out din sa ating barangay captain na napakaganda at napakabait. At guys, uh, shout out din sa aking mga kasamahan, no? Mga bago kong nagiging friend. <laughs> Kaya guys, sa, sa ating pag-usapan ngayon guys, isa ito guys sa uh, nakaka-amaze na result. Kung gusto mong magkaroon po ng mabilisang resulta, uh, subukan mo lamang po ang paggawa nito guys. Ang importante dito, maniniwala ka na kung ano po ang iyong mga wish, kung ano po ang iyong mga uh, dinadasal ay ibigay sa iyo kaagad, no? Ito po ay makakatulong po ito para mabilis mong makuha ang mga pangarap mo guys. Guys, I am very blessed. I am very blessed because hindi ko po inaasahan talaga isa sa pinaka uh, yung mga naka, nakalista sa akin na mga wishes ko, natupad po ang dalawa na. <laughs> Hindi ko po inaasahan itong taon na ito, dalawa na po ang natupad sa aking wish, no? Ayan, nagkakaroon po tayo ng sariling bahay na hindi ko po talaga ine-expect guys, no? And then dumating po yung tao na matagal ko nang uh, dinadasal, nabigyan ako ni Lord ng mabait at mapagmahal na tao. Ayan, so dalawang kahilingan na po ang aking uh, dumating na, okay? So guys, no, nakaka-amaze. So ang ginawa ko po guys, kung ano yung mga tinuturo ko po sa yung pampaswerte, ginagawa ko personal sa akin. At ako lang talaga guys ay talagang positive ako mag-isip. Uh, hindi naman mawala sa atin, minsan magkakaroon po tayo ng mga struggle. Magkakaroon tayo ng mga problema, pero guys, hindi po ako nagpapadala dyan. Okay? So, isa din ito guys sa ginawa ko. And then, hindi ko na maano kung saan dito sa pampaswerteng tinuturo ko sa inyo kung saan ang nag-gumana. Uh, Pero alam ko po, lahat po ito ay nagiging uh, effective. Kasi ang aking kahilingan ay natupad na. Guys, parang imposible. Parang hanggang ngayon, parang, uh, parang nanaginip pa rin ako. Sabi ko, Lord, grabe ang binigay mo sa akin.
Hindi ko talaga to inaasahan. Kaya guys, no, ito po guys, gawin mo po ito uh, maagang maaga. Yung hindi pa po, uh, hindi pa nagliwanag yung mundo natin. Okay? So the best po ito gawin po mula alas tres ng madaling araw hanggang alas singko po, no? At kung maliit po kayo, hanggang alas sais. At guys, wag mo itong patagalan. Gawin mo kaagad ito before matapos ang buwan ng November. Para pagpasok po sa taon ng twenty twenty-four guys, maranasan mo ang kasaganaan at uh, yung mga pangarap mo guys, ayan, para mabilis mo uh, makuha or mabilis na ibigay po sa'yo. Ma parang namamagnet niyo po. Okay? Basta guys ha, positive lamang po. At syempre, taimtim na dasal, no? So ngayon po, sa ating gagawin ngayon, pangalan mo guys. Gamitin mo po ang iyong pangalan para ito ay kapitan po ng swerte. At magiging uh, unstoppable po ang blessing na bigay sa'yo. So, ayan, ang una nating ingredients guys, asin po. Ayan. Ang asin guys, ilagay dito sa lagayan na ganito. Yung walang nakasulat, clear siya. Okay, and then next nating uh, gagamitin kasama dito ay ang honey. Kung may honey ka dyan, bumili ka. Kung wala kang honey, mura lang po yung wild honey guys. Ayan, wild honey po. Yung totoong, ano, yung original na honey talaga. And uh, papel po guys, papel po. Yan, papel na maliit lamang. Okay, white na papel po. Then panulat. Ballpen, ayan. Kahit anong kulay ng ballpen, pwede. And then next ay ang ating tubig. Itong tubig guys. Itong tubig guys ay nanggagaling po ito sa dagat. Uh, tubig ito sa dagat guys, no? Hindi ito galing sa gripo namin. Pero guys, kung wala po kayong ganiri guys, pwede po yung tubig ulan or pwede po yung tubig po na uh, sa gripo. Okay? So ngayon, ang una mong gagawin dito, um, magsindi ka ng kandila. And then, pagkatapos mong nakapagsindi ng kandila guys, dito po, isulat mo ang iyong pangalan dito guys. Ayan, sulat mo ang iyong pangalan dito, yung tunay po na pangalan guys. Kumpleto po, pati ang middle name niyo po. Ayan, isulat dyan. Ayan. Pagkatapos mo nasulat yung mga pangalan, so dito po sa baba guys, ay iyo pong mga dream. Bahay, savings, yan. Isulat mo dito sa baba. Lahat ng iyo pong uh, pangarap. Dito. Kasi ito po yung ginawa ko. Okay? So pagkatapos mong nasulat ang iyong mga dream dito, iyo pong mga pangarap dito guys, ang next na gagawin niyo po, ayan, tupiin lamang po ito guys, ng paganyan pa loob po, pagkatupi, tupiin ng paliit na ganyan, din ilagay dito po. Ibaon dito sa asin. Okay? Baon dito sa asin guys. Ayan guys, kailangan po yung asin ninyo ay tatlong kutsara. Okay? And then, kahit anong klaseng asin, pwedeng pwede po. Pagkatapos, patakan mo po ito or lagyan ninyo ng honey guys. Okay?
Sana po masundan ninyo ito mga kaswerte. Lagyan siya ng honey. Kailangan guys, uh, matamaan yung papel. Okay guys, ganyan po. Hmm? So, ang honey po guys, ito po ay swerte ito guys sa pananalapi. Magdala po ito ng amazing na result po. And then, pagkatapos po guys, ayan, next natin, lagay natin ang ating tubig. Sa tubig naman po, punuin lang siya guys. Ayan. Again, pwede kahit anong klase po na tubig ha. Ayan. So, ito na po guys, no. Wag mo na siyang ihalo. Hayaan mo siya nang nakaganyan lang. Ayan. Then, pagkatapos po na nailagay mo na yung tubig guys. Ayan. Inhale, exhale ka muna. Itabi mo muna siya guys. Then, mag-inhale, exhale ka muna. Magdasal ka ng taimtim. Okay? Mag-pray ka guys na uh, nitong umagang ito, ang iyong mga dream ay matupad. Magdasal po tayo guys ng uh, yun talagang buo ang ating puso. Hilingin po natin sa ating mahal na Panginoon kung ano po ang iyong mga dream, ano po yung mga pangarap mo guys, ipagdasal po natin, magtulungan po tayo na uh, makamit mo na ito. Guys, kasama rin po kayo sa aking mga prayer. And then, pagkatapos mo nagdasal guys, dito po, ayan, ibulong mo dito ang iyo pong, lahat ng iyo pong wish nga nakasulat dito sa papel. Banggitin mo muna yung pangalan mo ng seven times. Seven times. Uh, for example, Maria de la Cruz, seven times. Maria de la Cruz, Maria de la Cruz, Maria de la Cruz. I am ready to receive the blessing from the universe. I claim it. Magkaroon ako ng, banggitin mo ang lahat ng nakasulat sa papel. Lahat, lahat po. Pagkatapos nito guys, ayan, uh, ang gagawin ninyo po dito guys sa, uh, sa baso na ito, ayan, ilagay mo ito doon sa iyong kwarto, sa may banda po ng silangan. Okay? Sa kwarto, sa may bandang silangan. Kung wala po kayong kwarto, kung yung inuupahan po ninyo ay uh, bachelor pads lang, ayan, maghanap ka ng paraan, ilagay mo ito doon sa may bintana sa bandang silangan. Ito po guys, magdala po ito sa inyo ng positive energy. Mag-attract po ito ng swerte sa iyo sa pananalapi, kasaganaan, at magtagumpay po kayo sa iyo pong mga pangarap. Kaya guys, kung gusto mong uh, gawin ito, gawin mo na kaagad bago po matapos ang buwan ng November. Guys, the best ang paggawa nito, Martes at saka sa Friday, no? At before matapos ang November, kailangan po mayroon na kayo nito. And then hayaan mo lang ito guys, diyan po sa iyong lugar kung saan po ninyo ito ilagay.
Ito po ay makatulong po sa inyo. Yung pangalan mo ay talagang kakapitan po ng swerte yan, no? Sa pananalapi man yan, kung ikaw ay isang mananaya, guys, maganda yan. Ang honey po ay nag-attract po yan ng blessing. Nag-attract po yan ng kasaganaan. Swerteng tuloy-tuloy po. Ang asin, guys, nag- nag-attract ito ng swerte. Nagtanggal ito ng negative energy, no? Ang asin. At swerte din ang asin. Okay? Kaya guys, ang tubig naman, lalo po itong ginamit natin, tubig dagat, ito po ay talagang perfect na perfect po itong pampaswerte para po bago matapos ang taon ng twenty twenty-four, ayan, salubungin mo ang twenty twenty-five na masagana, ma-enjoy nyo po ang uh, magaan ang pagpasok ng inyong pananalapi. Lahat ng iyong pangarap ay matupad. Ipagdasal natin yan. I claim it, guys. Kiniklaim ko po sa lahat ng nanonood ngayon. Kung ano po ang iyong dream, ano po mga pangarap mo ay makamit mo na. Okay? Ako guys, sabi ko, sina, yan, nasabi ko na sa inyo, nag, nag, nag-grant na po ang aking dream. Okay? Ang dami ko nang ginawang kahilingan, guys, no? And then, unti-unti na po itong natupad. Guys, grabe. Parang hindi ka makapaniwala na ito na pala, nangyari na. <laughs> So, ayan po. So, guys, uh, bago po kayo mag-end sa ating video, kung hindi mo pa ito naintindihan, pwede mo ulitin, panoorin ulit. Okay? Kaya guys, kung bago lang kayo dito at hindi pa nakapag-subscribe, please po isubscribe ninyo ang ating channel. Regular po akong magbibigay sa inyo ng pampaswerte para makatulong din ako sa inyo kahit sa ganitong paraan. Thank you so much, guys. I love you all. Subscribe po! Huwag kalimutan mag-subscribe and then i-hit mo na rin yung bell button para ma-notify ka sa next nating mga video, guys. Thank you so much. Bye-bye po. I love you guys.